Ayun, putol. Yan mga idol. Huwag nyo hayaang putol ang ano nyo, fan blade. Ayan oh. Putol. Palitan nyo kaagad para hindi na magka-problema pa. Ibig sabihin yan, marupok na po yung plastic. Kaya pwedeng maubos yan. Pag maubos na tong dahon niya, ayun, hindi na makakahigop ng hangin. Overheat na yung makina. Yan mga boss. Yan din ang lagi nyong i-check. Cooling system nyo. Ayan.